Ang serpentina ay isang uri ng tradisyonal na halamang gamot na ginagamit sa mga sistemang medisina tulad ng Ayurveda, Unani, at Siddha. Ito ay mayaman sa mga protina, sodium, at dietary fiber, kaya't ang pagkain ng dahon ng serpentina o pag-inom ng tea mula rito ay nakakatulong sa mga nagbabawas ng timbang, sa kalusugan ng puso, sa mataas na presyon ng dugo, sa diabetes, at sa mga sakit sa bato at atay. Mainam rin ang tea nito para sa may mga ubo, sipon, lagnat, hika, pananakit ng tiyan, kabag, at pagtatae. Paano gawin ang tea? Ang limang dahon ng serpentina para sa mga matatanda o wastong gulang, at tatlong dahon naman para sa mga bata, ay ibinababad sa isang tasang mainit na tubig at ito ay iniinom ng tatlong beses kada araw. Follow my page para sa marami pang kaalamang panghalaman, na ating tatalakayin at pag-uusapan.